Ala, Apo. Ay, ala, Apo. Ala, Apo. Ay, ala, Apo, Diyos ko, mga Apo. Yaaramidan mo.
Madaling araw ng July 25, naramdaman ang buong bugso ng bagyong Emong sa probinsya ng La Union.
Lord, sana ako. Ala, Apo.
Ang bayan ng Bauang na hindi pa man nakakabangon mula sa epekto ng habagat, muling binayo ng baha at pabugso-bugsong hangin at ulan.
Baglaki di taon ti madaganan, Apo. Ijay, ani, oy, balay na Uncle Tikoy, ala. Ni, par-aramid pay mo.
Sa Barangay Pudoc, umabot hanggang tuhod ang baha. Pagputok ng liwanag, tumambad ang iniwang pinsala ng bagyo. Sa Barangay Central East, nagkumahog ang mga residente na isalba ang kanilang mga gamit matapos mabuwal ang puno ng akasya. Napinsala rin ang ilang bahay matapos madaganan. Ang mga sasakyan hindi makadaan sa mga nagtumbahang mga puno. Umabot naman sa critical level ang Balili River. Inilikas ang daan-daang mga residente sa bayan dahil sa pagbaha. Nauna nang nagdeklara ng state of calamity ang Bauang dahil sa pinsala ng habagat. Sa lungsod ng San Fernando, tinuklap ng hangin ang bubong ng bahay nila Geraldine. Pinasok din ng baha ang kanilang bahay.
Baha na. Pinasok na. Mataas na tong bahay namin, pero nakapasok pa.
Abot tuhod na baha naman ang naranasan sa Sitio 6 sa Barangay Biday matapos umapaw ang ilog sa lugar. Nagkalat din ang mga natuklap na yero at mga nagtumbahang puno at poste sa lakas ng hangin.
Puspusan naman ang clearing operation ng mga kinatawan ng DPWH sa mga nagtumbahang mga puno. Inilikas naman kagabi ang higit 160 mga pamilya sa Barangay Catbangen sa pananalasa ng Bagyong Emong. Tumulong sa evacuation ang mga kinatawan ng Philippine Air Force, Coast Guard, CDRRMC at mga opisyal ng barangay. Inilikas din kaninang umaga ang ilang senior citizen sa Barangay Carlatan. Sa bayan ng San Juan, inilikas ng Coast Guard ang mga stranded na guest ng isang hotel sa Barangay Tabok. Ito'y matapos bumigay ang bubida ng ilang kwarto sa hotel.
Kuya Din. Ay, sige. Wen. Ma'am, haan kay nga agkua ditan, baka maiyanod kayo dita baba. Sir, agkasya kay lattan.
Lumusong naman sa abot bewang na baha ang mga kinatawan ng MDRRMO Bacnotan para ilikas ang ilang residente sa Barangay Nagsimbaanan sa bayan ng Bacnotan. Pero ang ilang parte ng barangay, halos abot leeg na ang baha.
Kasama po natin Coast Guard.
Puspusan din ang clearing operation sa mga punong nagtumbahan. Magdamag namang binantayan ang lebel ng tubig sa mga ilog at baybayin ng bayan ng Luna dahil sa storm surge. Sa laki ng iniwang pinsala ng Bagyong Emong sa probinsya, idineklara na ang state of calamity. Ito'y nakapaloob sa Resolution Number 1410-2025 ng Sangguniang Panlalawigan ng La Union. Inaalam pa ng pamahalaang panlalawigan ang kabuuang bilang ng mga residenteng naapektuhan sa pananalasa ng Bagyong Emong at ang iniwang pinsala nito sa imprastruktura at agrikultura.
Haan, sir, dita ka pala evacuation. Sir, pilitin nyo pa nga pumanaw, dita na lattan.
Charles Nicolimon, RNG News.